Hmm. Okay. Dito na tayo sa Ampere. Dito nawala yung drone natin, pero nahanap din kinabukasan. Pinilit kong puntahan kinaumagahan dahil hapon pa parating yung bagyo. Kako pag bumagyo, wala na, hindi ko na mahanapan yung drone. Malilipad ng hangin. Eto, tingnan nyo yung nangyari sa mga nyug nila dito. Grabe. Mas malala pa yung nangyari dito kaysa dun sa amin. Yung bundok. Yung payapa na itong dagat, kumpara dati na napakalakas ng alon. Yun nga lang yung mga barrier ay, oh, napadpad pala dito. Dito, grabe rito. May ampere. Pinutput pa itong ito nila. May mga nahulog ng mga kahoy mula sa taas. Oh. So, diba? Ayun, gumuho itong bato. Yung mga poste. So, dito may mga kainan dito dati. Sa area na to. Nakakapanlumong tingnan.
Nagkaroon ng, oh, bumagsak yung mga bato galing sa taas. Mabuti itong bahay dito sa gilid ay safe naman. So, mga bahay dito, oh. Kubo. Oh, inabot na ng tubig. Grabe yung tubig dito. Saka hangin. Masarap mamuhay dito sa coastal area. Yun nga lang, pagpanahon ng bagyo, ito ang problema. Lalo yung area nila, bundok na matarik and then dagat. Ito, nagsimula rito. Talagang grabe yung pagbayok ng hangin dito. Hanggang dyan sa mga kabundukan dyan, sa mga coastal barangays dyan. Ito na yung barangay Ditale. Pero doon pa sa banda doon, yung na-vlog natin ng mga landscape labors. Ito yung sitwasyon nila. Ito yung mga niyog, hindi masyado ang pagkatumba. Ewan sa mga iba dyan, parte dyan. Pero sa mga nakikita ko, konti yung nyog. Oh, yun nga lang, mayroon doon, naputol na nyog. Kaya may mga nabuwal din. Naputol, nabuwal, parang sa amin din.
Mga papaya. Oo. Bahay, lahat pa. Ito. Dahil sa tubig kaya nagkaroon ng lupa itong kalsadang semento. Ito, kabahayan nila, dinaanan din ng tubig. Grabe. Sumampa yung tubig siguro rito galing sa ilog. Ito yung ilog nila. Ah, dito oh. Naging ilog din ito. Yung area na to. Dinaanan ng malakas na tubig. May lupang nabaon na sasakyan. Oh. Maraming mga sasakyan dito na nabaon. Grabe.
Yun ang hirap pag nagsabay yung hangin sa ulan. Nabaon. Yung mga kabahangan, dinaanan ng tubig. Oh. Diba? Nakakapanlumo. Yung ano, sila rin. Ang kay Manong Cesar na vlog natin. Pinasok din sila ng mga puti. Ano? Kumusta ka? <laughs> Ayo. Ayo.
Yo, timakal ti tanong nga talaga.
Oo.
Nalamak ya po, pinyapan nak kada kumari uya.
Um, hangkay malis dito eh.
Boy. Jay, kada kumari uya, tinaglikasan.
Ay, kadaadang sale na, nang itoy.
Hindi, di kami kada kumari uya.
Ah, dito eh.
Boy, boy.
Gloria. Oh.
Ah, kami ah, ah, di, nailasa nak dita, ta nakdakkel ti danum na ato.
Mm. Oh, grabe.
Dati, magkabilaan, ito ito ni Jay.
Oo.
Ito,
Pati kano di butulan niya.
Uh, Janet, Dinadiawan.
Janet. Uy. Dito, magsimula rito. Sa, doon sa may Ampere, sa nadaanan natin kanina. Hanggang Dinadiawan daw. Yung lakas. Ito yung sinentro na mga area dito sa amin. Sa amin, marami ring mga nasira. Pero mas grabe dito sa obserbasyon ko. Lalo dito, yung tubig. Dumaan mismo sa barangay.
Kalsada.
Oo, kaya may mga nalubog sa banlik na mga bahay. Halos.
Hanggang ngayon, di pa nalilinisan yan. Yan tindahan na <laughs> saka itong bahay na ito.
Ayan.
Di pa nalilinisan. Putik talaga.
Putik sa loob.
Oo.
Yan. Okay naman si Manong Cesar. Yung mga na-vlog natin, okay naman sila. Si Manang Gloria. Daan tayo mamaya dito. May kasalan pa. Ito kay Manong Narciso Gayat. Dito sila. Grabe. Dito tayo sa kalapit nilang barangay na nasalanta rin daw ng grabe.
Ay, yung mga nyug nila doon, no, sa taas, oh. Parang yung mga nyug din sa amin. Lumabas yung mga ubod. Yan yung taon yung bibilangin bago makarecover. Pero dito sa baba niya, okay lang. Sa taas lang ang grabe. Okay, mga products nila. Buti hindi binagyo din. Tuloy ang buhay.
Laban.
<laughs> Laban lang.
Oo.
Laban lang ng buhay.
Di ba kami ano yung dati, ano?
Hmm.
Lang.
Laban lang.
Oo.
Basta may bukas, basta may habang buhay, may pag-asa.
Oo. Mula man ay no, naperditi mula.
Papa, papa, balagan man nanti, mulaan na ti, pariyan.
<laughs> Nyay gara.